Nagkaon ko ka mangga, amazing gid tana. Kita ko pag-abri ko, may tubo run tana dyan ya daan. O, di ba? May tubo. Bukun dya it ano, ah, bukun dya it planted. Tubo gid tana. Ti, ang himuon ko kadya, itanum ko gid lang dya dayon. Hay man, malay mo, mangin swerte dya nga mangga. Ay ti, wara pa tana kagwa, nagatubo run, meaning to say, mas dasig siguro ang growth na kadya. Kag malay mo, tatlo ka bulan namunga na siya. O, di ba? May swerte gid ang akun nga kinaun nga mangga. Bay, wara lang ko kamaan, pero ang sabor na from Guimaras gid. Man-an mo, tatlo ka klase ang akun mangga nga nag-abot rudya. May halin sa Santo Tomas nga gintugro, may halin sa Iba nga halin kuno man sa Guimaras, kag may halin kay, ah, kay apat gid gani. Apat ka klase dyang nag-abot kanamun. Kay Bibi Minat nga halin sa may Isulat, kag ang sa may dyan kay Marivic dyan sa anang Camalig. Ti kung sin-o man kadya, pero ang sabor na daw matyag ko daw from Guimaras gid. Kabay lang. Kabay lang nga mangin swerte ikaw sa akun nga tanum. Sa akun nga tanum. Mangin swerte ikaw para sa adlaw-adlaw namun nga grasya. Malay mo, tatlo pa lang ka bulan, mamunga ka run, no? O, di ba? Swerte. So, bantayan ninyo ang swerte ko sa ginatawag nga mangga nga dya.